Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin. At narito na naman po tayo sa Talakayan with Kabornok ng Factbusters P H. Kaya di ko na patatagalin pa. Simulan na natin to. Let's all welcome Kabornok. Hello po, magandang araw po.
Hello po, ah, kapatid na Gabriel at sa lahat ng mga nanonood sa ating programa. Anong meron dyan, bro?
Yes bro, um, ito po yung ating tatalakayin ngayon. Ano? Merong isang M C G I na nag-comment dun sa ano natin, uh, isa sa mga video na tinalakay natin patungkol sa ang katanungan na di masagot ng maayos ng mga M C. So nag-comment itong si, I think, Sophia to, Sophia N. Iska, Sophia N. Iska. Sabi niya, wala kayong alam sa Biblia. Ayun. O, nasa Biblia yung pagpapakita ng mabuting gawa. Utos ng Diyos yan. Hindi po kami nag-aangkin na kami ang tunay na iglesia. Umanib lang kami at walang Roman Catholic sa Biblia. Tanong ko po, sino ang nagbautismo sa Papa niyo? So madami siyang naging ano, no? Ito yung kumbaga shortcut yung naging sagot niya dyan, Kabornok. So bigyan ko muna ng context yung mga kapatid natin Katoliko. So dito sa, may, sa video na yon na kung saan siya nag-comment, pinaliwanag natin dyan yung ano, yung patungkol dun sa kung sila eh umanib lang sa tunay na iglesia, nasan yung inaniban nila, no? Hindi yun masagot kasi ng M C G I, sino yung tumanggap yan, hindi nila masagot din yan ng matino o maayos. Meron sagot sila pero pamimiloso po. Kasi hindi naman daw sila yung tunay na iglesia, umanib lang daw sila. Eh, yun yung ano, yun yung kumbaga short na explanation dun sa katanungan na di masagot ng M C G I. Next is yung tinalakay ko din po doon na yung patungkol sa bautismo ni Soriano, mga kapatid. Nangangaral kasi si Soriano na hindi totoo yung bautismo nating mga Katoliko. And in-expose natin siya. At sinabi ko na kahit di naman yung pinapangaral na bautismo ni Soriano, hindi din totoo. Bakit? Hindi nga siya nabautismuhan sa sarili niyang aral na bautismo eh. Kasi hindi po nabautismuhan si Soriano doon po sa M C G I. Walang makapagpapatunay niyan. Ginagarantiya ko yan. one hundred percent, kapatid. Pag may nakapagpatunay na mali ako, no, lalo na kung makapag-upload ebidensya na si Soriano na bautisman sa M C G I, magpa-public apology ako. Ginagarantiya ko yan, mga kapatid. Ganun ako kasigurado. Kasi ang alam ko, si Soriano hindi po nabautisman sa M C G I. Manapa, nabautismuhan siya sa pekeng iglesia. Yung iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at suhay ng katotohanan sa haligi at suhay, suhay ng katotohanan na itinatag po ni Ginoong Nicolas Perez. So, si Ginoong Nicolas Perez po ay galing sa I N C, no? So, therefore, yung mga iglesyang pinagtatatag na yon, eh, iglesyang hindi po sa Diyos. So, therefore, kung yung iglesia na yun hindi sa Diyos, at doon nabautismuhan si Soriano, which is doon sa Haligit Suhay, hindi po totoong i- bautismo yung natanggap niya. So, buti pa yung bautismong natanggap ko doon sa M C G I, kung yun man ito totoo. Kasi ako nabautismuhan sa M C G I, pero yung teacher ko noon, si Soriano, di nabautismuhan sa M C G I. Kaya in-expose din natin na double standard si Soriano kasi galit na galit siya kay Felix Manalo. Kasi si Felix Manalo, never din pong nabautismuhan sa Iglesia ni Cristo. Di siya nabautismuhan doon. Sa ibang iglesia siya nabautismuhan. Si Soriano, ganun din naman siya. And then doon naman next doon sa wala daw kaming alam sa Biblia dahil doon, doon sa pagpapagawa, pagpapakita ng mabuting gawa. Kasi mga kapatid, ang naging dahilan kasi namin diyan, maganda mabasa ko na po sa inyo. Ito po yung context mga kapatid. Sinasabi kasi namin yung sais dos hanggang tres po. Ganito po yung nakasulat po, no? So, sinasabi namin na itong M C G I lumalabag dito. Pag ikaw ay naglilimos, huwag kang tutugtog ng parang mo. Ganyan ang ginagawa ng mga mapagpaibabaw sa sinagoga, sulan, et cetera, et cetera. And then, diretso dito sa may tres, na kapag daw naglilimos, huwag nang malaman ng iyong kaliwang kamay yung ginagawa ng iyong kanang kamay. Ibig sabihin po, mga kapatid, kung gumagawa ka ng mabuti, hindi na po dapat ipinagkakalat yun. Siguro gamitin natin yung magandang balita. Ayan, no? Huwag nang ipaalam kahit sa pinakamatalik na kaibigan. Huwag mo na daw ipaalam kung gumagawa ka ng mabuti. Hindi na kailangan ano, ano, ano pa, ipaalam pa. Bahala na ang Diyos yung magpapakita ng ginagawa mong kabutihan. Ayan, no? Upang ang iyong paglilimos, which is yung paggawa ng mabuti, ay malihim at ang iyong ama na nakakikita sa lihim ay gagantiin. Ngayon, ang sagot ng M C G I dyan, mga kapatid, kaya sinasabi nila yung sinasabi nitong si, ano, si Sophia na dapat daw pinapakita yung mabuting gawa kasi eto daw nasa sais tres, eh, sais dos, tres hanggang kwatro, yan daw po ay personal. Hindi naman yan yung, yung group effort. Yun yung kanilang katwiran, yun yung kanilang interpretation. Yung, yung kanilang interpretation naman na dapat daw yung mabuting gawa, eh yung ano, yung talata, paburnok na, kalimutan ko yung exact verse, yung patungkol po sa ano, sa yung kayo'y maging ilaw ng sanlibutan, ayan, upang makita nila ang iyong gawang mabubuti, inyong gawang mabubuti. Kaya ganyan ang ginagawa ng M C G I. Parang mga politiko, pag gumagawa, dapat binibidyohan pa, dapat pinapakita sa madla, pinagmamayabang yung kanilang di umano'y mabuting gawa. Kaya pansinin nyo, kahit yung lugaw na lang, siopaw na lang, burger na lang na pinamimigay, dapat may nakalagay pang M C G I. At ang pinakapangit pa sa kanilang ginagawa, Yes, definitely. Tama yung narinig nyo. Pangit talaga. Mga walang hiya, kapal ng mukha ang pinapairal. Dahil sinabi po nung isa sa kanilang tagabasa, which is si, si Sis Luz Cruz, yung aking naging teacher, and sinabi niya po na yung kanilang mabuting gawa, eh, legit. Yung mabuting gawa natin, mabuting gawa ng mga sekular, mabuting gawa ng iba pa, ginagaya lang daw silang mga M C G I. Hindi daw totoo yung, yung mabuting gawa natin. Ginagaya lang daw natin sila. At yun ay kakapalan po ng mukha, mga kapatid. Ano? Wala pa po, lilinawin ko na to, mga kapatid. I want to be fair. Wala pa pong M C G I. Wala pa po si Soriano. Hindi pa pinapanganak kahit lolo pa ni Soriano, meron na pong gumagawa ng mabuti. At kung yung iglesia lang naman pag-uusapan, aba ang Iglesia Katolika, gumagawa na yun ng mabuti, wala pa si Soriano. Pero hindi pinagmamayabang ng simbahan. Katunayan, di nga nila alam yung mga pinaggagawa natin eh. Hinuhusgahan pa nila yan. Pag may nakita ka, merong ano, mga kapatid, eh, sasabihin nila, eh, ano daw, minsan lang naman daw sila gumawa ng mabuting gawa. Hello? Hindi magiging largest charitable institution ng Iglesia Katolika kung, kung eh, ganun yung, ganun yung ginagawa ng Iglesia Katolika, yung bintang ng mga M C G I. Okay? So, hindi po totoo na sila yung legit lang na gumagawa ng mabuti tapos tayo hindi. Sila lang yung pinagkalooban ng Diyos, yung sa paningin ng Diyos gumagawa ng mabuti, tayo hindi. Tutol ako diyan. At kung sekular ang pag-uusapan din naman, mga kapatid, ang largest charitable institution naman po, kung sekular ang pag-uusapan, kung di po ako nagkakamali, yung charitable institution ni Bill Gates at yung kanyang ex-wife, yun po, sila yung may pinakamalaking charitable institution. Walang-wala pa sa one percent siguro yung nagawang uh, charitable works ng, ng mag-asawa na yon. Sekular, mga kapatid, ha? Hindi relihiyon, sekular doon sa ano ng M C G I. Ang M C G I, kailan lang naman yung M C G I scarce na yan, mga kapatid. Ngayon lang naman naging ganyan yan eh. Nung sa panahon ni Soriano, di naman ganyan yung pagmumukha nila, yung poverty porn nila. Hindi po, mga kapatid, di pa ganyan katindi. Medyo, medyo, medyo lang naman nung dati. Pero ibig ko sabihin po, mga kapatid, yung gawain nila na yan, hindi sila nagsimula dyan. No? Hindi sila ang nagsimula dyan. Maraming tao po sa mundo. Bilyon po tayo, mga kapatid, at hindi lang Pilipinas ang bansa dito sa buong mundo na gumagawa ng charitable works. No? At kung relihiyon lang din naman ang pag-uusapan, hindi po ginagaya ang M C G I. Kahit wag na po isama yung Iglesia Katolika. No? <laughs> Karamihan po ng mga kulto ganyan. Tignan niyo po yung Quiboloy, may charitable institution din sila. Ano ginagawa nila? Di ba pinagmamayabang din nila, eh si Quiboloy daw tumulong daw sa mga bata. Ganun, mga kapatid. Yan eh, ano lang naman yan, pang front lang naman yan ng mga kulto. No? Kulto moves lang po yung mga ganyan. Ayun, ha? Yun yung context po nun. Ayan po, cover no. <laughs>
Ayan, may grabe naman sa context pa lang mahaba na tayo. <chuckles> O sige, sige. Ah, Brother Gabriel, yung tinutukoy mo na kanilang, ah, kinakatwiran na para ma-validate yung kanilang ginagawa, nasa ano yon, Mateo, pakibasa kapatid na Gabriel, singko disisais.
Mm. Mm. Opo, opo. Oh, eto po yung katwiran nila ha. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Ayan po kami.
Oh, yan yung kanilang ano, basehan. Kasi may napanood akong video ni Daniel Razon, yun ang kanyang katwiran. Actually, mali yung unawa nila diyan.
Ayun.
Kasi sabi sa talata, yung hinahanap, ilaw.
Ayun. Hmm.
So dapat ikaw magpapalabas ka muna ng ilaw.
Hmm.
Hindi mabubuting gawa yung ilalabas mo, kundi yung ilaw, sabi ng Biblia. Eh yung ilaw ba, eh mabubuting gawa? Hindi naman ganun yun, Brother Gabriel. Kasi kung makita sa iyo yung ilaw, mahanap nila sa iyo yung mabubuting gawa mo upang makita nila ang inyong mabubuting gawa.
Ayun.
Yung ipapalabas mo, hindi naman mabubuting gawa. Hayaan natin silang makita nila sa iyo yung mabubuting gawa na ginagawa mo. Ibig sabihin, yung mabubuting gawa, hindi mo ipapakita yon. Wala namang sinabi dyan eh. Ang sabi, yung ilaw naman yung ipapakita mo, di ba? Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw.
Opo, yung lumiwanag.
Bas, oo, basahin mo nga yung sa ano, sa King James Version, pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo. Let your light, ayun, shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in
O, maliwanag. Let your light, hayaan yung liwanag mo na lumiwanag, ano, before men. Eh, sinasabi ba, let your good works shine before men.
Hmm.
Ganyan ba yung nakasulat, Brother Gabriel? Hindi naman. Yung sinasabi, let your light so shine before men.
Hmm.
O ano ba ko, halimbawa, nakita ng mga tao, ano yung mangyayari?
Hmm.
So kung makita ng tao yung liwanag na nasa iyo, makikita nila yung mga mabubuting gawa na ginagawa mo. Ganon yon. Hindi ibig sabihin na yung mabubuting gawa, yun ang ipapakita mo, hindi ganon ang nakasulat dyan. Kaya mali yung unawa nila, Brother Gabriel, eh. Mali. Mm-mm.
Yes, yes.
O, di ba? At saka, at saka, at saka yan nga yung ano eh, in, yan nga ay aligned doon sa Mateo sais, dos at tres, Brother Gabriel, na hindi mo talaga ibubunyag yung mabubuting gawa mo.
Yan na nga yung sinas Hmm.
Kasi yung ibubunyag mo, hindi yung mabubuting gawa mo, kundi yung liwanag, singko disisais ng Mateo. Ibig sabihin, mas pabor sa ating argument yan, Brother Gabriel. Kaya mali, mali itong, oh, yan ang katotohanan. Ayan. So, yan yung una kong masasabi. Ngayon, balikan natin yung, ta- yung tanong niya kanina. Kasi meron siyang mga patutsada doon eh.
Opo.
O, sabi niya eh, ayan, no?
Mm.
Hindi daw sila nang aangkin na sila daw ang tunay na iglesia. Umanib lang sila. Yun nga, hanggang ngayon, kahit yan yung argument niya, wala pa rin siyang sinabi kung sino yung tumanggap. Kasi kung si Soriano tatanungin mo, yung tumanggap, ang Diyos daw.
Hmm.
Eh paano mo masasabi na tinanggap nga ng Diyos? Walang indication, walang Alam mo yun, Brother Gabriel, wala, eh. Hindi mo mapapatunayan sa akin yun.
Yung aral daw.
Oh, eh, ang aral, eh, yung aral nila bulok naman, mali-mali naman, 'di ba?
Ayun nga po Ka-Burnok, eh. Yun nga yung mali dun, eh.
Oh, hindi nga sila tinanggap. Ngayon sabi pa niya, wala raw Roman Catholic sa Biblia.
Hmm.
Hoy, hindi Roman Catholic yung pangalan, ha. Yung Roman Catholic, rito yun.
Catholic Church.
O, Roman Catholic Church, rite po yun, rito.
Mm.
Yung pangalan ng iglesia, Iglesia Katolika Apostolika Romana. O, yan, yan, pwede yan. O, o di kaya Catholic Church.
Descriptive name pala Ka-Burnok, ha, descriptive name pa yun yung binanggit niyo na yun.
Oo. Oo. Tapos tinatawag siyang Catholic Church kasi nga sa Catholic Church marami siyang ano, rito. Isa na dun yung Latin Rite or mas kilala natin na Roman Catholic kasi yung pinaka maraming members, eh, maraming members na yung kanilang rito Roman Catholic or Latin Rite.
Roman na 'no. Mm.
Oh, 'di alam ni ano yan, ni Sophia Ann Disca.
Iya yung isda.
Oo, ano yan is kasinungalingan. <chuckles> 'Di ba?
Ah.
Oh.
Opo.
Oh, 'di ba? Oh, tapos ayan 'no, naghahanap ka pa ng Catholic Church, ayan oh, nasa Biblia, oh. Mabuti na lang pinakita mo na sa screen 'yan, oh, Roma onse dose. Oh, Kristiyano daw tayo, oh, 'di ba? Naku, napakaliwanag.
Hmm.
Pagkatapos Brother Gabriel, meron siyang isang tanong. Sabi niya, eh, sino daw nagbautismo sa papa natin?
Hmm.
Hoy, tandaan mo, bago naging Santo Papa yung Santo Papa natin, pari muna siya.
<laughs>
So bago siya nagpari, ha, siya ay nabautismuhan. Hindi pwedeng hindi ka nabautismuhan, no? Bilang Katoliko, ito naman talaga walang alam.
<laughs> Oo nga, eh.
Ano ba naman 'yan? Sino nagbautismo sa papa niyo? Eh, siyempre binautismuhan, pero para tanungin sino nagbautismo, eh, di Katoliko, yun ang sigurado. Katoliko din ang nagbautismo sa kanya.
Yes, paring Katoliko din.
Oh, para oh, para tanungin oo, sigurado tayo dun, paring Katoliko yun.
Mm.
Pero para sabihin mo na sino yung nagbautismo sa papa niyo, parang pinapalabas niya hindi nabautismuhan Santo Papa natin kasi si para makutya tayo dun sa kay Soriano na hindi naman nabautismuhan ng kanyang ewan ko kung sino nagbautismo diyan, pero sa ibang, ah, iglesia pala, mm.
Hmm. Naku po, fallacy.
'Di ba parang ganyan yung ipapalabas niya, ang ending, hindi niya pala alam lumalabas ang kanyang pagiging ignorante sa doktrina ng Iglesia Katolika. Kasi panay lang paninira, eh, 'di muna nire-research, eh. Oh, 'yan ang masaklap dun.
Hmm.
Mag-research naman, yun ang naku, kung si Brother Wendell Talibong pa, mag-research din 'pag may time, oh, 'di ba?
Yun.
<laughs> Gano'n yun, oh, 'di ba?
<laughs> Ayan.
Oh, so yang mga argumento mo, naku, panis na yan na luncheon meat, Brother Gabriel, puro lahat mali. Wala pa daw tayong alam sa Biblia, siya yung walang alam sa Biblia, mali-mali yung kanyang unawa.
Yes.
O baka magtatanong sila, ano ba yung tinutukoy na ilaw doon sa Mateo singko disisais? Eh, kayo magbasa kayo ng Biblia, nandun din yung sagot. Basahin mo mo yung buong Mateo singko, sino ba yung ilaw na tinutukoy? O, basahin mo, andun ang sagot. Eh, nagbabasa kayo ng Biblia, you are claiming na magaling kayo sa Biblia, eh, sagutin niyo.
O, di ba? Pero sigurado ako, hindi yan tumutukoy sa mabubuting gawa. Kasi out of context lalabas nun. Mali. O, di ba? So, ganun yon kapatid na Gabriel.
Amen.
Mm-mm. Yan ang sagot natin sa pagpupuna ni Sophia and uh, Iska na yung puna niya puros palpak, mga iska sinungalingan.
Iska.
<laughs> Ano?
Iska sinungalingan.
Oh, oh, di ba?
<laughs> Opo, ayan ah.
Ay, nako.
Okay, so ayan. Sana malinaw yan sa atin, mga kapatid kong Katoliko, ha? Huwag po kayong magpapa-apekto kapag kayo nakatanggap ng mga ganyang komento, no? Kasi ano lang po yan, mga kapatid, hindi matanggap ng M C G I na palpak na talaga sila. So siguro gusto nilang idamay yung ating simbahan o gusto nilang idamay tayo sa kapalpakan nila. Eh, naku po, eh, ika nga'y iba ang may alam. So kapag tayo may alam sa ating simbahan, kapag ang Katoliko may alam sa aral ng Iglesia Katolika, hindi maaapektuhan ng ganyang uri ng kasinungalingan. And I hope sana nakatulong po kami na magkaroon kayo ng awareness regarding dito sa mga ganyang uri o basurang komento ni Sophia and Iska, no? At hindi lang siya ang may ganyan, hindi lang siya ang may ganyan. At natitiyak ko, mga kapatid, marami pa pong mga M C G I member ang gigil na gigil sa ating simbahan na ganyan at ganyan lang din po ang script na kanilang ginagawa. So I hope sana makatulong po kami na ma-inform kayo kung ano yung nararapat na kasagutan tatlo. Maraming maraming salamat po sa Diyos, mga kapatid. Muli po ako po ang inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Copper ng Factbusters P H. Ingatan naman po tayo parati ng ating Panginoon.